Uh, shear line po yung tumama sa, pa, sa Bicol Region. Ngayon, may makakapanayam po tayo ang uh, alkalde po ng uh, Legazpi City sa Albay. Makakapanayam po natin ngayong tanghali si Mayor Alfredo Garbin. Magandang araw po, Mayor.
Um, magandang araw ho at uh, sa lahat ng nanonood, nakikinig sa D W I Z, magandang araw.
Mayor, kamusta po yung lagay o sitwasyon dyan sa Legazpi, Albay?
Uh, right now, we are still in a orange uh, warning, heavy rainfall, and uh, nagkaroon na nga ng two occasions of landslide. Uh, one is uh, Barangay Buraguis, uh, Seaview, and the other one is Barangay Imalnod. But so far, there's no casualty. All are safe. Uh, in those li- low-lying areas na frequently flooded, talagang binabaha. But uh, uh, in total, uh, safe naman lahat. At uh, downtown Legazpi, the Central Business District, okay pa naman, hindi pa naman binabaha.
Mm-hmm.
Except for those barangays that are near the river channels and low-lying areas na palaging binabaha. Eh ngayon talagang lumakas ang ulan at baha na naman sila.
Mayor, ask ko lang, may balita po ba kayo kung hanggang saan na yung, uh, bang, yung baha sa mga iba pang mga barangay dyan sa Legazpi?
The most is hanggang tuhod, uh, but uh, the rest, uh, ma ang bilis lang, ang bilis naman mag-subside uh, ng baha.
Mm-hmm.
So, yeah, but uh, as we speak, I suspend uh, the classes this uh, today uh, para makapag-ingat ang lahat.
Mm. Usually ba, Mayor, kapag malakas ang ulan dyan sa Legazpi City, hanggang saan po inaabot ang baha dyan?
Well, depende, ano, the Central Business District talagang um, hindi naman to binabaha except for those uh, super typhoon na uh, kaakibat nito ay uh, malakas na pag-uulan.
Mm.
But uh, Barangay eighteen, Barangay Mauyod, uh, Barangay nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, uh, minsan na uh, lampas sa dibdib ang baha uh, pag uh, sobrang lakas ng ulan.
Ang taas.
So sa ngayon, uh, hanggang tuhod pa lang naman at, at as I've said, mabilis mag-subside dahil uh, uh, pag uh, inaabot lang to sa panahon ng high tide.
Ayun. Mayor, may initial data po ba tayo or datos kung ilan po yung affected na taga Legazpi dyan o mga residente dyan?
Uh, we are getting uh, the exact figure, but uh, I mentioned earlier yung uh, landslide, uh, yung uh, isang pamilya na partially damaged yung kanilang bahay.
Mm-hmm.
Uh, a family of four, ito ay evacuated na.
at uh, nasa uh, safe na silang lugar ngayon. Wala naman na nasugatan or walang uh, casualty. So as uh, with regard doon sa uh, mga in-evacuate due to flood, uh, I'll get it uh, from the City Disaster uh, Coordinating Council.
Mm-hmm.
Uh, wala pa naman na naibibigay sa atin yung exact figure.
Yun. Mayor, ask ko lang po, may natatanggap na po ba tayo na tulong dyan? Lalo na ngayon na ang lakas po ng ulan, na shearline pa lang po ito. Paano pa po kaya kapag pumasok pa po yung bagyo? Tapos, may nakikipag-ugnayan na po ba tayo sa national government?
Wala pa naman ugnayan sa national government ang City uh, Disaster Risk uh, uh, Reduction Office. Uh, palaging ready naman yan. In fact, uh, kaninang umaga, I have instructed um, the uh, our um, disaster uh, planning officer and at the same time our um, city social welfare uh, na i-ready yung mga food packs.
Hmm.
And not only that, dahil sa patuloy na pag-uulan uh, for the past two weeks, uh, pinaghanda ko na rin ng food packs ang uh, ating uh, C S W D officer uh, para sa mga mangingisda na dal halos dalawang linggo walang hanap buhay, mabigyan sila ng food packs. Uh, they are, they are around two thousand individuals engaged into fishing. Uh, ito yung mga mangingisda natin na nawala ng hanap buhay because of the shear line.
Ilan po yung bilang nitong mga mangingisda natin dyan sa Legazpi? Kung may datos lang po kayo, uh, Mayor.
Nasa two thousand one hundred plus po.
So affected po lahat yon, yung dalawang libo.
Tama po. And uh, siguro uh, February twelve or February thirteen, we will distribute those food packs para dito sa two thousand one hundred plus na mangingisda.
Mayor, tanong ko rin po kung ano po yung mga contingency plan nyo dyan sa Legazpi tuwing may uh, pagbaha, tuwing uh, malakas po yung pag-ulan dyan sa lugar.
Well, alam mo, uh, as uh, we prepare always for this calamity, uh, yung ating uh, barangay disaster uh, risk reduction uh, management ay palaging uh, activated yan uh, to monitor their respective territorial uh, jurisdiction. Uh, at the same time, we have uh, uh, stock uh, food packs as part of the pre- preventive action. In the same way na yung uh, mga uh, low-lying areas and uh, uh, frequently uh, flooded, uh, palaging ina-advise natin yan na uh, wag na magantay pag tumataas ang tubig ay sila magsilikas na. And, and those who are in the um, uh, landslide prone area, pinapa-evacuate natin yan kaagad. So these are uh, the preventive actions that we do. Of course, uh, we always announce in the social media what to expect uh, during orange or yellow rainfall warning uh, upang sila ay ma-educate at uh, malaman nila kung ano ang gagawin nila.
Mayor, may mga kababayan po ba tayo dyan sa Legazpi na pag sinabi na nating lumikas na kayo dyan sa lugar dahil sobrang delikado, meron ba tayong uh, makukulit, nag-i-stay pa rin na dyan sa kanilang uh, bahay o tahanan?
Ah, normal, meron talaga, uh, especially yung mga palaging binabaha, parang nasanay na lang sila at uh, kumbaga parang normal na lang occurrence yung mga pagbabaha.
Mm-hmm.
But uh, minsan pag sobrang makulit, pinapadala natin ng pulis uh, upang uh, sila ay maglikas.
Ayun. Sobrang delikado po kasi, Mayor, kung uh, mag-i-stay pa sila dyan sa lugar, kung uh, pagguho na naman ng uh, lupa na possible.
But uh, not, not, not yes, but not to exaggerate the situation. Uh, uh, yung uh, landslide, isolated lang po yon, sa dalawang barangay lang yon, and uh, eh, hindi naman ma- sa barangay Imalnod, hindi masyado yung mga nakatira doon. Dito sa Seaview, uh, this is a subdivision na uh, for the past two months, sa sobrang pag-uulan, eh, talagang yung continuous yung landslide doon sa area na yun.
Mm-hmm.
Uh, flooding, uh, hindi naman affected yung business district. So, uh, again, uh, yung frequently flooded lang na mabababang lugar, yun lang naman ang binabaha ngayon.
Ayun. Ayan, Mayor, baka po may panawagan po tayo sa ating mga kababayan, sa pamahalaan na po, lalo na may mga may dagok na naman po tayong kinakaharap ngayon dyan sa lalawigan ng Albay.
Alam mo, um, palagi lang mag-monitor uh, ng ating mga barangay uh, officials uh, para maligtas ang kanilang mga constituency. And at the same time, uh, sa ating mga kababayan Legazpeño, uh, sumunod sa kautusan ng local government at mag-monitor lang sa ating mga updates and advisory upang uh, palagi tayong ligtas. So yun lamang po at uh, mag-ingat tayong lahat sa, sa ngayong uh, panahon ng tag-ulan.
Yan. Maraming maraming salamat po, Mayor. Baka may uh, rekomendasyon po tayo or panawagan po sa ating pamahalaan.
Ayun lang, uh, sinabi ko na kanina and uh, palagi naman activated ang ating uh, City Disaster Risk Reduction Management.
Maraming maraming salamat po, Mayor Alfredo Garbin. Ay, ayan po, nakapanayam po natin ang mayor po ng Legazpi City Albay na si Mayor Alfredo Garbin.